Yan, magandang araw mga kahapkok at mga kamader. Magandang umaga. At uh, time check po, alas otso na ng umaga. Ayan, napakalas, napakalakas pa rin po ng ulan dito sa amin. Ayan po si Dida, medyo malungkot sa pangyayari. <laughs> Ipapaliwanag ho, papaliwanag ko po mga kamader at mga kahapkok kung, ba, kung bakit po bigla-biglaan ay mapapatigil itong pagpagawa ng bahay ni Kapkok. So, bali yan mga kamader, mga kahapkok, ah, ganito po yan. Yung pong magpabahay kami ni, nung sabihan po ako ni kamader na papabahayan, eh, siyempre po natuwa ako. At magkakabahay kami ay. At yun po naman ay ibibideo ko para sa kanya. Iba-vlog. Wala pong problema, siyempre po, ang pabor sa pabor na pabor sa akin. Magbablog ako sa kanya, magbablog ako sa akin. Laging pabor po sa akin, tapos sa pabahay ko pa. Tapos po, ang sabi niya sa akin, huwag mong intindihin ang mga basher. Mga basher lang yan. Yun lang ignorin. Adi maganda, maganda po ang usap namin ganayon. No? Siyempre po, sino mo namang hindi maliligayahan na ganayon? Magbablog ka na para sa iyo. Magbablog ka kay para kay Mother Uning, tapos may bahay ka pa. Ay, napakalaki yung pabor niya sa amin. Ay ngayon nga ho, naumpisa na yung pabahay na yan. At ayun, ma, medyo mataas na rin naman. Ay, ang nangyayari po ngayon ay may nagko-comment na mabagal daw yung gawa ni tatay at saka nung kasama. Ngayon po ay tumawag sa akin si Mother Uning. At may mga basher daw na nagsasabing mabagal. Mabagal daw po at ang trabahador. Para daw po sa, para din daw po sa akin yun ay palitan ang mga trabahador. At may mga basher na nagsisilputan. Ang sitwasyon ko noon ho ay ganito. Biyanan ko naman po yung sinasabi niyang trabahador, tatay ko, na papalitan. Yung tao naman po ay nagtatrabaho lamang. Maayos naman po magtrabaho sa akin. Sa akin pong tingin ay maayos ang trabaho at talagang subok na po dito sa amin. Yan po ang tawagin dito magtrabahador. Kahit kanino po kayo magtanong at pumunta kayo dito. Yung mga malalapit dito. Ngayon lang po siya nakarinig ng salita na ganyan. At nakadanas ng ganyan yung mga Masakit na salita. Nadidepress na ho yung biyanan ko, siyempre. Wala naman siyang ginawa ang masama, nagtatrabaho lang. Eh, parang pinamimili po tayo ni Kamader na siyempre po ang chat sa atin ay hindi na siya magpapadala ng pera kung yan pa rin ang magtatrabaho. Iibahin ang magtrabaho sa yung mga bata. Ay dito naman po sa amin, ang mga bata ay yung mga walang alam sa trabaho. Hanggang libor lang ho, matanda ho dito may skill. Sa bata ho, libor yung pwede. Ang isa pa ho sa inaano ni Ma'am Luz kay Tatay Bianan. Ayan po sinabi ko na rin naman nung una, bago pa po magsimula, ang wala lang sa kanila ay welding. At ang inaasahan ko naman po ay kahoy ang, ang ilalagay namin malapit na kami sa bundok. Eh, siyempre po dahil sa pag-iingat ni Kamader na baka daw tayo mahuli pa, eh baka lalaang. Eh, kaya po sabi ko ang wala lang po kay Tatay Bianan ay welding. Sabi ko po ay meron naman pong nabibili mga disposable na tigta tatlong libo. Ayaw, pumayag naman ho si Kamader, eh sige niya. At yun na lang ang gagawin. Ayun nga, dahil sa mga comment, ay nagbabago na ang isip ni Kamader at gustong palitan yung mga Tatay Bianan ko trabahador. Eh sa ano, napakahirap na desisyon yun. Isipin niyo ho ay iba nagtatrabaho. Tapos andito lang siya sa bahay. Tapos po ay sa kanya pa rin galing yung lote. Tapos dito kami nakatira sa kanyang bahay. Ay, kaya ho ay ang desisyon ho diyan ay mahirap mang sabihin na talagang napakahirap na desisyon ay siyempre gusto ko magkabahay at meron na masisilungan. Ay kung pinamimili ho naman tayo, kung kayo ho ang pipiliin nyo ay kung sa inyo ho mangyari ang pagkakataong ganito, ewan ko lang ho kung anyong gagawin. Pero ang desisyon ko ho ay mas maganda ho ay talagang ang tawag dito. Ang para sa akin ho mga kamader ay ang pipiliin ko ay yung aking pamilya. May bahay nga ako na tapos may bahay at pero yung yung biyanan ko naman ay masama ang loob sa amin, sa akin, at nagtatampo. Aanin ko naman ho yung bahay, eh naman ho kaya ko ipagawa siguro pag ako'y nakahanap-hanap na. Isa naman ho yung, yung pakiramdam ay mabigat dahil yung Tatay Biyanan ko naman ho ay walang ginawang masama, nagtrabaho lang.
Kaya desisyon ho namin mag-asawa ay pipiliin namin yung aming, yung aking tatay biyanan. Kahit hindi na ho ituloy yung pabahay, ay ayos lang ho sa amin. Ba
Ito ah, Darling. Dahil kung ano naman, ang desisyon din naman ng Mother Uning ay talagang hindi na naman yung sa comment, talagang hindi na siya magpapadala. Ibig sabihin, hindi na rin pala matutuloy ang pagpapabahay. So, ang ibig kong i, ano ah, noon pa man, alam na niya, alam na natin dito sa social me-, social media, marami talagang basher.
hmm.
Kumbaga naman, alam na po ni, alam na po natin iyan. Dun sa bahay namin po na tulutuluan at butas-butas, meron po kami nasisilungan. Okay na po sa amin na yun. Dahil po, mag, pangarap po namin magkabahay, pero sa kahirapan namin ng buhay, tanggap po namin yung bahay namin. Kaya lang, dumating po itong punto na kami po ay magkakaroon ng magandang pagkakataon na magkakaroon ng bahay. Ikinatuwa po namin iyon at ipinagpasalamat namin sa Diyos dahil may marunong, may mabuting pu-, puso na tumutulong sa amin. Pero dumating po yung sa punto na mayroong basher na ganayan. Ang hindi po namin matanggap, yung ganitong mapapatigil yung aming pabahay. Map-, mapapatigil nga po namin pagpagawa ng bahay. Sa puntong ito, saan po kami sisilong? Kayo po ang lumagay sa aming pagkakatao, sa aming tayo na yung pong aming tatay tatanggalin namin trabaho sa trabaho dahil iba ang gagawa. Ay saan po kami su-, tumutuloy? Nandito po kami sa aming ama dahil wala po kami sisilungan. Sa puntong ganito po, yung basher, yung sinasabi po ninyo na mahinang magtrabaho, hindi po nyo nakikita yung gawa nila. Kahit umuulan, tumagtatrabaho po siya, nagtatrabaho po siya. At kahit wala na po sa oras ang kanyang sibig na po siya, wala na po sa oras ang kanyang ipapasok, nagtatrabaho pa rin po siya. Kahit wala na po siyang katulong. Hindi po niyo po nakikita yung kanyang gawa para po siya ay husgahan natin. Oo po at matanda po siya. Pero alam po niya yung kanyang trabaho. Pero kung kukuha po kayo ng ibang trabahador na bata, iba po yung nandito po tayo sa linang ay nandito po tayo sa bundok. Ang kabataan po dito ay hindi alam ang ganoong trabaho. Dito po sa bundok ay ang tra- ang trabahador na mason ay medyo may edad. Pero ma- alam po nila ang kanilang ginagawa. Mabilis po sila, hindi po niyo sasabing mabagal. Yun lang po ang aking pinupunto dahil po sa basher na binabasher ninyo po ay ang aking ama na siya po namin tinutuluyan. Yun lang po.
So ayan po mga kamader, ah, yun na nga ho ang problema. Kaya ho ay tanggap na ho namin na ano, ipapatigil na ni kamader tong pabahay. Ah, despite na sa kabila nito ay, oh, English. Ay wala kami matutuluyan at hindi, hindi na itutuloy itong aming bahay. Kahit medyo matagal, ah, siguro eh, mabubungan din namin yan.
Pero ang mahirap dito yung kami nakikituloy sa ibang bahay. Mas maigi nga ho nga, sabi ng asawa ko na ano, hindi na nasira yung aming bahay at may natutuluyan kami. Ay ngayon ay matitingga kami dito, nakikitira. Ay mahirap po. <laughs>
Talaga, oo, maganda yun.
Yung,
Maano, ah, mas mag mas magan mas, ah, okey pa noon na walang mag-offer na kami ay pabahayan.
oo.
Kaysa naman po nag-offer ngayon na may nag-offer na pagpabahay pero hindi naman po matutuloy. Ayan po, walang bubong, wala kaming masisilungan. Kaysa do'n po noon na kahit po tulo-tuloan yung bahay namin, okey na po kami doon kahil dahil po kami ay nandoon sa sarili naming pamamahay kahit po yan ay medyo may tulo, gato ang bahay, may natutuluyan po kami.
Masaya naman tayo.
Masaya tayo noon. Kasi so wala po kaming problema na kailan kaya namin mapabububungan 'tong bahay na ito dahil sa yun po ang problema namin yung pagpapabubong.
Wala naman tayong problema. Saka yung iniisip natin noon, nung tayo, wala tayong problema, hindi tayo, halimbawa, wala, walang tampuhan sa mga pamilya.
Wala.
Wala, ganun. Yung mga, sa nangyayari ngayon ay parang,
Kasi sa nangyayari po ngayon nito medyo a alanganin po ay dahil pamilya po namin yung nagtatrabaho.
hmm,
Kung tatanggalin po naman namin iyon ay sana nasaan naman po ang aming kahihiyan sa aking ama, 'di po baga?
hmm.
Sa inyo po yun lumagay. Dahil, ah, kesyo nung tumanda po siya wala na po baga siyang karapatang magtrabaho kahit siya'y matanda na. Dahil, ah, matan yun pong inaano ninyo ay matanda na siya. Hindi po porket matanda wala ka na pong karapatang magtrabaho, hindi po baga? Nagtatrabaho po siya para sa kanyang pamilya. Tapos sasabihan niyo po siya ng mabagal, wala po tayong kuwan sa anong mabagal dahil hindi po natin nakikita ang kanyang gimang kanyang trabaho. Basta po lang tayo nakikitang nakina "Ay matanda ito, mabagal," gano'n. Hindi po natin alam na kuwan, na, "Ay ganito pala ang trabaho niya, kahit hindi niya niya oras ay tumatrabaho pa." Ganyan po.
Ayun mga kamader, uh, yun po ang napagdesisyon namin mag-asawa. Ito naman po itutuloy ni Kamader kung iba po ang magtatrabaho. Para sa amin naman ho, ay nasa naman ho ang konsensya ko at ipapatuloy ko nga yung eh, iba naman ang kukunin ko. Mahirap po para sa amin yun, kaya eh, maraming salamat pa rin po kay Kamader sa kanyang paggawa sa aming bahay, pero nakapagdesisyon na ho kami na gano'n. Papipiliin ho kami eh. Pwedeng ituloy yung babahay at dire-diretso pag iba ang trabahador ang gagawa. Masakit man hong isipin na gano'n ang mangyayari, eh, yun na lang ho ang desisyon namin. Kahit po kami walang masisilungan ngayon. Dati naman ho, nung kami nasa bahay namin, kahit sira-sira tulo-tuluan ay walang problemang ganito, masaya naman kami.
Nang dahil ako sa mga basher na nagko-comment ng gano'n ay bigla akong matitigil na itong pabahay. Siyempre, nanghihinayang din po kami. Pero maraming salamat pa rin po, Mara- Mother Uning. Yung sa amin ho ay ang pipiliin namin ay yung aming tatay.